Yan po, pinuputol ang mga niyog kasi nagigiba ang bahay dahil sa niyog. Delikado sa tao. Uy, kumaway ka nandito. Yan. Kagawad, kamay ng kaunti.
Saan ba ka sa ibang bansa pa?
Ay, ito sa buong mundo.
Ah, oo.
Sa YouTube ito, sa YouTube. Hindi na yung punta. Isod, isod. Tamang pinabagsak muna yung wire. At putol sana yun. Oh, tao, tao! Taka na, may si Ilmo tayo malayo-layo ay. Oh, mabuti yung mga nakatalikod ay malayo-layo na kaunti. Dugal sana yung si Mara, may malayo-layo. Ito naman po ang mga buraot. Ito naman po ang mga buraot, nangunguha ng mura, oh. Pambuko, pambuko salad. Ito po ang mga buraot naman, oh, yan. Pero binuraot na nga po ang mura, ay sa akin pa daw ang pansahog.
Uy, syempre. Kayod namin ay.
Tingnan muna natin at baka may tuyo. Malaglagan.
Baka video kayo, video kayo. Bagsakan ng puno.
Eh, kaya nga ako eh. Giba-giba ng bahay, gawa ng nababagsakan ng niyog.
Ubod naman rin, ubod, ubod naman, ubod. Anong kakawitin? Nasaan na?
May dalang pangawit yan eh. Tanong mo ano kakawit.
Kuya Man, anong kakawitin mo? Wala na. Pinutol na. Mag-ubod na lang, ubod na lang. Ito. Oh.